Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 28, 2024, Lunes, at ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni na Apostol San Simon at San Judas. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso chapter 2 verses 19 to 22. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkakaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templong banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ating pong ipinagdiriwang ngayon ang kapistahan ng mga apostol na sina San Simon at San Judas Tadeo, o mas kilala sa Saint Jude. Si San Simon ay isang masigasig na nakikipaglaban, no, sa gobyerno. Siya ay tinuring na isang revolusyonaryo na ang layunin ng kanyang grupo ay maghimagsik laban sa imperyo ng Roma. Isa ito sa kanya pong kumbaga naging karakter, no, na dahil nga ang imperyo ng Roma ay sumakop sa Jerusalem, kaya may mga grupo na sa ngayon, no, ang tinatawag nga natin mga tulisan, mga NPA. So <clears throat> ito din siya, revolusyonaryo kung ituring, no, si Judas, si San Simon. Kaya makikita natin din yung grupong ito na ang layunin ay palayain ang bayang Israel sa pananakop. Marahil, no, sa umpisa ay akala niya siguro, no, si Jesus ay nagtatayo ng isang grupo na magpapalaya sa Israel, no? Pero yun nga lang, sa ibang pamamaraan po, no? At hindi yung paggamit ng sandata o kaya naman paglusob sa imperyo ng Roma. Pero siguro pwedeng ganon, kaya siya nahikayat na makiisa at maging kabahagi ng mga alagad ni Jesus. Samantala, si San Judas Tadeo naman ay nanggaling sa Galilea, at bagamat wala po tayong masyadong mababasa sa Biblia tungkol sa kanya, pero siya pa rin po ay tinawag ng Panginoon para maging bahagi ng 12 apostol. So, hindi ko alam kung hindi masyadong na tutukan, no, ang buhay ni San Judas Tadeo. Bagamat ngayon ay siya po ang itinuturing na lapitan, no, ng mga, kumbaga, mga pangyayari na imposible, pero sa tulong ni San Judas o Saint Jude, marami po ang nagpapatunay na ipinagkaloob ng Panginoon ang kanila po mga kahilingan. At sa ating pong pagninilay sa araw na ito mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, na mahalaga po na tayo ay marunong makipag-isa. Bagamat iba-iba ang ating kultura, ang ating mga background, no, pinanggalingan, pamilya, maging ating mga karanasan, pero ang lahat ng ito ay hindi po nagiging hadlang para tayo po ay, huwag sana maging hadlang para tayo ay tumugon kung sakaling tayo po ay tinatawag ng Diyos para sa isang misyon o sa isang gawain. Dahil alam ng Diyos kung ano ang ating kakayanan at alam ng Diyos kung ano ang ating pwedeng maiambag. No? At lahat naman po ay maiaambag sa misyon na magpalaganap ng mabuting balita. Siyempre, no, talagang dadaan tayo sa isang proseso, sa isang paglilinang, kaya nga merong formation, no, na ginawa ang Panginoon sa kanyang mga alagad nung sila po ay magkakasama pa. Para nang sa ganon, kung si Jesus ay aakyat na sa langit, ay kumpiyansa, merong kumbaga yung tiwala na ipagkakaloob sa kanila. Kaya yun yung sana po tayo din makita natin na katulad nga, no, na sinabi ko kanina, walang imposible sa taong nais tumugon sa tawag ng Diyos dahil hindi naman siya talaga pababayaan ng Diyos. Ang Diyos din naman na magkakaloob ng kakayanan na sapat, na kakailanganin para maging kabahagi at may maibigay tayo sa mga tao. Kaya muli po, isang maligayang pagdiriwang po ng kapistahan ni na San Simon at San Judas.